Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. And for today's video, blessing ang sinabi ko kasi namigay po tayo ng isang forty-three inches na flat screen colored T V. Ayan, hindi po kayo nagkakamali sa narinig nyo. forty-three inches flat screen colored T V po yan na isa sa isa sa supporter natin mula sa Ormoc Leyte. Ang layo-layo, diba? Pero lahat kaya nating abutin. So, eto na yan, Gel L E D T V. Mega love shout out. Thank you so much po. Kasi sobrang protected yung pinadala nyong colored T V sa ating follower. So, eto siya si Rems All Shop. Siya ang nakakuha ng uh, gantimpala last time na nag-live streaming ako. So, again, thank you so much sa inyong lahat and congratulations kay Rems All Shop. So, eto na, binubuksan na nila. Actually, sobrang sobrang excited sila. Kaya sila na mismo ang pumunta dun sa bodega ng express delivery. Kasi ang tagal-tagal i-deliver ni rider. Wala daw kasing masakyan, hindi kaya sa motor. So, ang ginawa nila nung hindi pa rin dumadating, two days na na naka-out of delivery, tapos hindi pa rin dumarating, sabi ko, puntahan na lang doon kasi baka nga mapabalik siya. So, sayang naman kung ibabalik. Kaya sila na mismo ang pumunta at sila na mismo ang nag-uwi. So, ayan na. So excited. Bubuksan na po nila. So, alam nyo, sa totoo lang, mas malaki pa to sa colored T V na meron kami sa bahay. O, diba? Ang nipis-nipis! Ang ganda-ganda! Sana naging masaya ka. Tsaka syempre, yung anak mo, tsaka yung asawa mo. Yung buong pamilya nyo, sama-sama nang manonood ng Ang Batang Quiapo! <laughs> Ayan, medyo masakit yung singaw ko kaya hindi ako masyadong makapagsalita. Pero kailangan ko pa rin dumaldal. So, eto na. Nakalabas na siya sa kahon, diba? Ang lapad-lapad, tapos ang nipis-nipis. Kaya sobrang congratulations. Alam ko na uh, masayang-masaya ka ngayong araw na to. Kaya dun sa lahat ng mga sumusuporta po kay Koreanang Pinay, huwag po kayong mag-alala. Isa-isa po yan. Sa tamang panahon, magkakaroon na rin po kayo. Yung last time na binigay nating cellphone, hindi ko siya nai-update sa mga followers natin. Pero nagbigay din po tayo last month ng cellphone. So ngayon pong buwan ng September, ang ibibigay po natin ay apat na sakong bigas na ang isang sako po ay twenty-five kilos. So, Keep on sharing lang po, keep on commenting, tsaka syempre hindi nawawala yung pakonti-konti na ipinamimigay natin sa channel natin. Basta may konting biyaya, kailangan po nating ibahagi kasi naniniwala ako, the more you give, the more you receive. Thank you!